Kasama ko si guys Elijah. And guys, magandang magandang hapon sa inyo guys. Alright, dito po tayo ngayon. Nasa gitna po tayo ngayon ng dagat. At napakaganda po ng tanawin at ng paglubog ng araw. And guys, o, pauwi na mga taga-Dalahican na bangka.
Gandang hapon guys. Kaya sabon na. Uwi. Oy, may pag merong merong palang bumara oh. Ayun, oh, merong bumara. Dalawa lang. Ay, tingnan mo. Oh, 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 oh.
Guys, napakalapit na guys matapos ng kalsada ng Jose Panganiban Boulevard. Papunta dito guys sa Parang, Barangay Parang guys. So ayan guys. So, diba malapit na guys. Dito na yung pandugsong na dumping.
Yan po guys. May ano po dito, may peryahan na dito.
Ayan guys, kung makikita nyo, may panibago naman peryahan. Ayan guys.
Dati pa lang yan.
Oh. Ang pinakamahabang boulevard ng Panganiban, mayayari na guys. Ayan guys, ang boulevard ng Panganiban. Barangay Parang, papuntang Calero guys. Ayan guys, andito lang tayo sa tabing dagat.